Lahat tayo ay dumaranas ng iba't ibang klase ng suliranin, pero hindi lahat ay bumabagsak sa sinasabing lowest point ng kanilang buhay. Isang kalagayan kung saan hindi ka lang lugmok, kundi tila pati pag-asa ay ayaw nang lumapit sa iyo. Hindi ko alam kung naranasan mo na ito o kung ito ay kasalukuyang karanasan para sa iyo, o marahil isang karanasan na palagi mong dinadalangin na sana ay huwag mo nang danasin. Pero sadyang may mga pagkakataon na hindi lamang sunod-sunod ang problema. Ang mga ito ay sabay-sabay at patong-patong. Yung tipong nasaid mo na lahat. Pera, lakas, luha, mga taong tutulong at maaaring sa pananaw mo, pati ang Diyos. Yung gusto mong bumangon pero sirang-sira ka na. Pagod na pagod ka na. Pagod na pagod na din ang ibang tao sa'yo at marahil sawang-sawa ka na ring umasang may mangyayari pa. Nais kong sabihin sa iyo na maging sa lowest point ng buhay mo ay may pag-asa. Dahil ang biyaya ng Diyos ay sapat upang hanguin tayo sa pagkakalugmok. Isang halimbawa ng ganitong kalagayan ng babaeng Samaritana na mababasa sa Biblia. Umiiwas sa tao dahil sa nakakahiyang pamumuhay na meron siya. Mas tiniis ang hirap ng pagsalok ng tanghaling tapat dahil tila mas kanais-nais pa ang sakit na dulot ng init ng araw ng disyerto kaysa sa sakit na mapanghusgang lipunan na kanyang kinabibilangan. Yan yung kalagayan na ang pagpili ay hindi sa pagitan ng mabuti o masamang karanasan. Ito yung namimili ka na lamang sa dalawang masalimuot at masakit na kalagayan. Pero sa kabila nito, nang matagpuan siya ni Jesus ay nagkaroon ng pagbabago. Ang sabi ng Bible, sinabi ng mga tao sa babae, sumasampalataya kami ngayon hindi lang dahil sa sinabi mo sa amin ang tungkol sa Kanya, kundi dahil sa narinig namin mismo sa Kanya at alam naming siya nga ang tagapagligtas ng mundo. Ang lowest point ng iyong buhay ay pwedeng maging starting point ng iyong pagbangon kung mauunawaan mo na ang Diyos ay hindi sumusuko sa iyo. Ang kanyang pag-ibig ay laan at ang kanyang biyaya ay sapat. Kung wala ka ng matakbuhan, panahon na upang iyong maunawaan na ang kabiguan mo ay hindi permanenteng kalagayan. Dahil ang Diyos ay may magagawa pa na higit sa iyong inaakala at inaasam. Asa ka pa.